So dahil nga po, may mga namatay kanina sa Marawi. At bakit, syempre, tinatanong, ano ba to? Bakit parang balik na naman sa kaguluhan ang Pilipinas? Anong klaseng leader ang nakaupo ngayon? Napatahimik na nga ni PRRD ang Mindanao. Kumbaga, na, di ba, naging peaceful na nga. Dati kasi mga ate at kuya, nung pagpunta ko ng Marawi, di ba sabi ko, ang mga kaibigan ko takot na takot. What? Mga classmates ko din kasi nag-aaral ako noon eh. Second year college ako noong 2019. Sabi ng mga classmates, what? Ate Maui, pupunta ka ng Mindanao, nakakatakot doon. Baka mamaya makidnap ka. Yun yung impression ng mga nasa Tagalog region at nasa ibang lugar ng Pilipinas na hindi parteng Mindanao, lalo na ito sa Katagalugan. Ang impression sa Mindanao ay nakakatakot na lugar. Nagpapatayan ang mga tao, siga, magulo, palaban, may barilan, may putukan. Kasi nga may Abu Sayyaf dyan, nagpasok pa ng ISIS. Oh. So ang impression, nakakatakot, peligroso ang buhay, walang nangangahas mag-tour in Mindanao or what. Pero syempre, nagpunta nga po ako doon dahil sa isang imbitasyon ng dating kaibigan, na isang sultan. Eh, sabi ko, gusto ko mapatunayan kung magulo talaga sa Mindanao. And to my surprise, hindi naman. Siguro nga dahil nung mga panahong yun ay may martial law pa. Nagpa-martial law si PRRD dahil nga tinatapos yung problema ng, di ba, yung Marawi siege. And nire-rehabilitate ang Marawi. So, umokay na. Peaceful na ang Mindanao. Tahimik na. Nakakatuwa na. Aba, eto na ngayon. Oh, ayan. May naghagis ng granada. Ang daming namatay. So, bakit ang lakas ng loob ng mga terorista ngayon? May papistok-pistok pang nalalaman ang gobyerno ni Kuting sa mga NPA. <clears throat> Ay akala ko ba'y tatapusin na niya ang problema ng mga teroristang yan ngayong taon? Bakit ka pa makipag-peace talk? Wala nang dapat pag-usapan pa. Tatay Digong, hindi magulong kausap ang mga yan. Ano bang ginagawa ng mga terorista kapag may peace talks? Nagpapalakas. Siyempre, tigil putukan eh. Anong ginagawa? Tuloy, tuloy pa rin sa pangraratrat. Siyempre, ang mga sundalo, hayahay, okay, tigil putukan, may peace talks. Aba, eh, kampanteng-kampante sa kanilang mga kampo, mamaya raratratin ng mga NPA. Inagaw pa yung mga armas. Also, syempre, dyan napapasok yung mga, di ba, yung arms dealer, o tigil putukan, so hindi mahigpit ang security, kasi nga may peace talks. At ang gastos ng peace talks, kung sa Netherlands pa pag-uusapan, or sa abroad pa, ba't hindi dito sa Pilipinas? Gumagastos pa ng milyon-milyon ang mga politikong ito. Tapos ang demand ng mga terorista, hindi naman pwedeng pagbigyan. Oh. Kasi ang mga demand nila, katulad yan, i-abolish ang NTF-ELCAC, ELCAC, effective yun. Diba? Natigil, kumbaga yung mga tagaliblib na lugar, naaabot ng tulong ng gobyerno dahil sa NTF-ELCAC. Nararamdaman nila yung tulong ng gobyerno. Hospitalization, eskwelahan, road, paggagawa ng kalsada, pagbili ng kanilang produkto, balik ang kanilang, nagkakaroon sila ng hanap buhay. Tapos gusto ipatigil ng mga NPA, ano ang goal nila sa pagkikipag-usap sa gobyerno?
Traidor ang mga yan, pero napapalibutan na si Kuting ng mga... Traidor ang mga yan, kausap ni ngiti-ngiti. Good luck. Oh. Ngayon, kung todo tanggol ang mga ensaymada vloggers. Kasi syempre, ang daming nanggigigil kay Kuting ngayon. Ang daming ang mga kapitbahay ng mga ano, mga wala rin talagang modo. Naririnig niyo may sumisigaw? Hating gabi may nasigaw, no? Ewan ko kung may mga barangay tanod na nakaronda. Mga walang modo rin minsan mga tao sa lugar namin eh. Anyway, parang yung ensaymada vloggers din, walang modo. Eto, syempre naka-question kasi yung leadership ni Kuting ngayon. Weak talaga. Sinabi na kagabi ni ano, di ba, napanood niyo ba yung vlog natin? Kung di pa, balikan nyo. Sinabi ni Attorney Topacio, hindi naman daw siya dds, pero talagang kitang-kita niya na totoo ang sinabi ni Tatay Digong, weak leader si Kuting. Oh. Ngayon, yan, dami nagsasabi, weak, weak. Even si Spox Harry Roque kanina, mahinang leader ito, bakit ganito? Bumabalik na naman ang terorismo sa Pilipinas. Kung todo tanggol ang mga ensaymada. Oh. Bago natin puntahan yan, puntahan muna natin yung pahayag ni VP Sara. Huwag nating hayaan na magtagumpay ang kasamaan. Ay nako, VP Sara. Oh. Nakikiramay siya sa, basahin muna natin bago yung sa ensaymada, iinit ulo natin dun eh. <laughs> Nakikiramay po ako sa mga pamilya ng mga biktima ng pagsabog ng bomba. O, di ba? Bomba. Sino ba yung nagko-question kanina ng title natin na nanonood lang ngayon? Pagsabog ng bomba sa loob ng Mindanao State University sa Marawi City nitong araw ng linggo. Kasabay, umaga yun nangyari yata mga ate at kuya eh. So dapat tanghali na nakikita na si Kuting sa TV. Di ba? Mag-release ng statement. Magpakita ng angas, magpakita ng gigil. Kung sasabi ko si Tatay Digong, yung siguro sabihin Tatay Digong, pupulbusin ko kayo. Pag nalaman ko kung sinong utak niya, pupulbusin ko kayo. That's it. Konti lang. Si Kuting, wow, English-English laang, statement laang, written statement. Anyway, si VP Sara, ito ay written na, pero may video ito mga ate at kuya. Pero ito yung laman ng kanyang pahayag kanina sa kanyang video statement. Kasabay nito ang ating mahigpit na pagkondena sa nangyaring pagpapasabog at sa mga tao o grupo na nasa likod nito. Alam natin ang takot at sakit na dala ng karumaldumal na gawaing ito. Dapat ay maging matatag tayo sa harap ng mga hamon at patuloy na banta ng terorismo. Kasi hindi lang doon sa Marawi ngayon nag-aalala ang mga tao, mag-aalala rin yung mga nasa Kamaynilaan at sa mga lugar na matao, baka maging target. Naalala niyo yung Red October? Natunugan lang ni PRRD yun kasi nga may intelligence funds na ginagamit sa tama. Yung Red October, mga ate at kuya, I think 2018 yun eh. Pangalawang taon ni Tatay Digong sa pwesto, right? Oh. May mga pasasabuging malls.
Yeah, mga simbahan, ganon. All over the Philippines. Dahil makikita mo ang mga militar nasa mga nagche-checkpoint. Lalo yung mga nakamotor, nay, tanggal helmet. Mga bus, baba lahat ng mga nakasakay. Alam ko yun dahil nagtatrabaho ako noong 2018. Pagpasok ko ng trabaho, na late ako sa trabaho dahil may mga bomb squad, may mga K9 unit, may mga asong sumasampa sa bus, mga ate at kuya. Mga bomb sniffing dogs. Kasi talagang ang higpit. Kumikil. Ay ngayon, Kuting, anong gagawin mo? Pamunuan mo ng tama ang mga men in uniform. Ipakalat mo all over the Philippines kung talagang magandang leader, matinong leader ka. Eh kung si VP Sara nasa DND, malamang ganyan ang gawin. So abangan natin sa mga susunod na araw kasi Marawi pa lang yan mga ate at kuya eh. Malay natin may iba pang target yan. 'Di ba? Baka mamaya yung mosque ng Muslim community sa Maynila, targetin din. At ang pagbintangan mga Katoliko or Kristiyano. Hindi natin masasabi. Kaya nakatakot pumunta ng mga malls ngayon mga ate at kuya, mag-iingat tayo. O huwag natin pabayaan na magtagumpay ang kasamaan laban sa bayang nagkakaisa para sa kapayapaan. Dapat mo rin itong sabihin, VP Sara, sa iyong pangulo. Maanong tawagan mo? Natatawagan kaya ni VP Sara ang presidente? Silang dalawang dapat ang mag-intindi dito eh. Right? Lalo co-chair si VP Sara ng NTF-ELCAC. Co-vice chairman siya. Hindi lang siya DepEd secretary, may iba pang trabaho yan. Pangalawang pangulo pa. So dalawa kayo dapat, VP Sara, ang nag-uusap ni Kuting. Sooner dapat makita namin na may picture ka sa Malacanang, may meeting kayo ni PBBM, dalawa kayo, kasama ang DND secretary na si Gibo. Kung hindi ka man isali sa meeting, at least makita natin nag-uusap na si Kuting at si Gibo kung ano man ang pinaplano nila. Anyway, dahil nga kini-question ang leadership ni Kuting ngayon at marami nang tumatawag na mahinang presidente, weak, o eto naman ang pagtatanggol ng mga ensaymada, syempre ititwist nila. Maghahanap sila ng ibang masusumbatan. Ang mga anti-PBBM na DDS at mga kritiko ng Pangulong Bongbong Marcos ay sinisisi na, eh sino sisisihin natin? Sige nga, ungas. Matanda ka na pero wala kang pinagkatandaan. Masyunda na tong Benji Contreras eh. Oh. Sinisisi sa nangyaring pagsabog ng bomba sa Mindanao State University sa Marawi, blah, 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 kung saan apat ang namatay at baka mukhang nadagdagan na nga. Weak leader daw si PBBM kaya merong ganitong pambobomba sa Marawi City. Kung ang basehan ng pagiging weak leader ay ang ganitong pangyayari, masasabi nating mas weak si ex... Syunga, itong ensaymada, syunga. Masasabi, mamaya ko paliwanag kung bakit syunga itong ensaymada vlogger. Masasabi nating mas weak leader si ex-President Digong dahil mas maraming pangyayaring ganito sa kanyang termino. Ilan lang, anim, ng mga insidenteng pambobomba ang mga kalakip na news clipping. So nag-search, oh, hindi kaya may directive to ni, ano, ng Ni Amoy Kulob dyan sa Malacanang. Yung Amoy Kulob na babae na kahit na naka-makeup, nag-o-oily ang makeup, kahit maganda ang bihis, mukha siyang mabantot. And ang mga alipores dyan sa loob, hindi kaya kumpas na naman ito. Kalkal agad sila, oh. 2016, pambobomba sa Davao Market. Sa Jolo Sulu, noong 2020. Ito pa, may mga shinare sila, ilang pictures yan, oh. Tatlo, pitong pictures ang shinare. Siguro anim, pero pitong pictures ang ini-screenshot nila at pinost nila para patunayang mahinang presidente si Tatay Digong. Sige, open natin isa-isa ha. Okay, hold on. Zoom natin. 2019, may pambobomba. Siyempre, giyera eh. Di ba? Giyera laban sa mga Abu Sayyaf, sa ISIS. Talagang may retaliation, may gantihan. One child namatay sa pambobomba sa bus. So gusto nilang palabasin, January 22, bago matapos yung kay Tatay Digong na term. Gusto nilang palabasin na mas magulo kay Tatay Digong na termino kaysa kay Kuting. August 2018, Sultan Kudarat. 2018 din, bomba. Saan to? Ano yung same town na iyan? Sultan Kudarat pa rin? Oh. O, ano pa tong shinare na ito? Ah, may takip kasi nga, oh, pero shinare nila kahit may takip. Rappler ba to? Si Talabong siguro nagsulat nito eh. Oh, yan na nga yon. Ngayon, ungas na ensaymada vlogger, 6 years ang panunungkulan ni Pangulong Duterte. Ilang taon pa lang si Kuting? 1.5 pa lang. Kung sakaling matapos ni Kuting ang kanyang termino at sana'y huwag na, 'di ba? Kaysa huwag matapos niya, huwag lang marami. Feeling ko kasi madadagdagan pa yan. Oh. May mga mangyayari pang malala, mga ate at kuya, lalo't mahina ang leader. Itong kay Tatay Digong na itong mga nangyari, mga gumaganti sa kanya eh, right? Gumaganti. Oh. At minana ni Tatay Digong ang problema nung nakaraang presidente. Oh. Hanggang sa magawa niya ng paraan na maresolve ang problema sa NPA, may NPA, may Abu Sayyaf, may ISIS. Nagsanib puwersa na yata. Kaya marami talaga, anim lang yung, talaga nagkalkal sila. Para maiba to. Mas weak yung Digong na yan. Salamat po, Ate Evangeline. Mas weak yung Digong ninyo kaysa sa presidente na. So, ang gusto niyo palabasin ay mas malakas si Kuting? O ensaymada, nasaan si Kuting ngayon? Porke linggo, hindi siya magpapa-interview. Wala siyang press con. Eh, nagba-vlog nga yan eh. May YouTube channel nga yan. Tapos itong emergency, hindi siya makita.
Oh, hanap kayo ng maisusumbat kay Tatay Digong, kalkal agad kayo para lang palabasin na ang leader ninyo ay hindi mahina. But the fact is, mas maangas si Tatay Digong ng milya-milyang layo kaysa sa presidente ngayon. Tama ba mga ate at kuya? Paki-comment sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.